Yung mga ka-Barbie, this is Barbie na Kulot. Another day, another vlog na naman tayo. For today's video, ubani ko ninyo manguha ta og balanghoy dito sa farm sa ako ang inahan. But before that, hindi talaga mawala sa akong nahuna no, magbaliw-baliwan na, pero hindi pa na ako nakapunta ng mental hospital ha. Pero sadyang ganyan na talaga ako, baliw-baliwan to the max. For the flex pala ng buhok ko dyan. Ang kulot! <laughs> Natatawa na lang ako sa sarili ko. Ang baliw ko talaga. Ang baliw ko talaga. And then, nakapunta na kami dun sa farm ng mama ko. Andyan, umabot na kami. Swertihan, kita ko diha og lubi. Lubi para gamiton sa among ginatan unya nga balanghoy. Eh, of course, ako may nag-crave. Edi, maningkamot ka bayot para makakaon ka. Ako nag-ibot, ako nagkagod, ako nagluto. Char! Of course, ikaw may mukaon. Di maningkamot ka para makakaon. Yan, nangibot ko diha og duha ra hinuon ka punuan. And natingala ko kay gagmay man siya. Mao to pag-abot sa balay ni anak ko nga, "Ma, lain lagi imong balanghoy kay gagmay." Pagtan-aw sa akong mama bayot. Magani kay wa na sa kayang kaspa. Ana siya nga, "Dabong pa man na imong gipang-ibot. Pila man ka buok punuan imong gipang-ibot?" Ana ko nga, "Ma, duha ra man." Pero nisapaw ako manghod na siya na may gani kay ana din ko nga, "Ma, duha ra man na siya kapunuan ma, nya buot-buot ra man akong manghod di ma," ana siya. And of course, ako na gipanitan ang akong balanghoy dara. Mao bitaw tingala ko kay kuan siya, dabong jud siya kay inig panitan nimo humok ra siya kaayo una. Dali ra siya mapanitan. Musabay ang iyang panit paglabnot diya. Pag-ibot ay sheesh! Ayan, after na nako na gipanitan dara ano, gihugasan na na ang balanghoy kaupat. Char, kaduha ra bitaw nako na diha paghugas. And after nako na gihugasan no, butangan na siya tubig diha gamay. Igo ra na siya palutuon gamay. And kinsay magluto? Of course, ako. Ako ang magluto kay ako may gusto mo kaon. Ako man ang nag-crave. And then, yan, flex pala yung gulay ko na batong. And of course, to nakita na ko dito nga lubi, ako nang gibuntan, ako nagbunot. Ako na pud unya ang magkagod. Ako ra pud unya ang magkupos. Ako ra ang magluto unya. <gasps> Ako ra pud makaon. Sheesh! Yan, ang dali ra man jud ang panahon no kay di kuryente naman amo pagkagod, dali ra kay siya mahuman. Kagod ra ko diha kuan kanang isa ra man pud ko nakita dili isa ra pud ang kagdon. And after na maluto ang ano katong balanghoy, gibalhin nako siya sa kaha and of course gilunod ang kuan gata. Simi mura na siya sabaw, mo na lang na ang iyang sabaw-sabaw. And gibutangan din nako na diha asukar gamay. Of course, yum yum na yan. And after niya mabukal, muhubas naman na siya. Mura na siya, maluto na dayon siya. Mura ako ng kanaan, sarap na kainin ko. And.